Welcome back sa ating mga balitang basketball. Aba, patuloy po nakaabang sa ngayon itong Los Angeles Lakers kay Andrew Wiggins na Miami Heat. Yung Miami Heat naman ay hindi nag-atubiling i-trade itong si Andrew Wiggins at sa raming pagkakataon ay ito'y kanilang ina-available na sa usapang trade. Nais nilang palitan si Andrew Wiggins ng isang mapagkakatiwalaang player para sa kanila para tumulong kay Tyler Herro at kay Bam Adebayo. Sa kabilang banda naman, ang Lakers ay bagay na bagay para kay Andrew Wiggins sapagkat hindi na siya kinakailangan na pumuntos pa ng malaking numero. Hindi na masyadong mabigat ang kanyang balikat sa pagbubuhat dahil sa kanyang depensa pa lang ay marami-rami na siyang maibibigay na tulong sa Los Angeles Lakers. Murang-mura na itong uh, dinedemand ng Miami Heat noon kasama sina Rui Hachimura and Dalton Knecht at isang pick para kay Andrew Wiggins. Pero dahil nga sa pag-aakala ng Lakers na mataas ang value ni Dalton Knecht ay tumanggi sila. Pero ngayon na mababa na ho ang value nitong si Dalton Knecht ay wala nang nagkakaroon ng interest sa kanya. May chance ang Los Angeles Lakers na makuha itong si Andrew Wiggins sa Miami Heat. Pero siguradong patataasan ng Miami Heat ang presyo sapagkat sila ang naghahabol ngayon. So marami ang nagtatanong sa ngayon kung totoo nga ba raw ireretiro ng Cleveland Cavaliers itong jersey number ni Stephen Curry. Marami sa ngayon ang nalilito kung ito nga ba raw ay totoo, kung gagawin ba to ng Cleveland Cavaliers. Well mga idol, base lamang po sa aking uh, paghahagilap ng mga impormasyon at mga basihan patungkol dyan ay wala po akong nakita. Ibig sabihin nito ay fake news po ito mga idol at walang katotohanan. Unang-una, ang rason ng isang koponan para iretiro ang jersey number ng isang player ay importante ito para sa kanila at nagkaroon ito ng uh, magandang impact sa kanilang prangkisa. Nagkaroon ng uh, matinding pagpupugay, nagkaroon o nagbigay ng matinding tagumpay para sa kanila. At dahil nga itong si uh, Stephen Curry ay mortal na kaaway noon ng Cleveland Cavaliers dahil sa tinalo sila ng tatlong beses sa N B A Finals, walang chance po na kanilang ireretiro ang jersey ni Stephen Curry. Kaya dyan pa lang ay walang kabuluhan ang mga balitang ito. Nababalita sa mga nagdaang linggo yung posibleng pag-alis ni Bernie Lee, ang agent ni Ben Simmons. Pero sa ngayon ay uh, hindi pa ito opisyal na umalis sa kay Ben Simmons sapagkat ito'y nainis nang tinanggihan mismo ni Ben ang offer ng Sixers sa kanya na maglaro para sa kanilang kupunan. Sa ngayon mataas ang tsansa pa rin na iiwanan talaga ni Bernie Lee itong kanyang client na si Ben Simmons sapagkat Hindi niya na alam kung ano ang iniisip ni Ben. Sa ngayon kasi ay mas matimbang na rin po kay Ben Simmons na magretiro na lang lamang. Mayroong mga rumors na itong si Ben Simmons ay posibleng buksan ang kanyang pintuan para bumalik sa Sixers. Pero ayon naman sa mga eksperto ay imposible itong mangyari sapagkat parang nilunok na rin po ni Ben Simmons ang kanyang pride kung siya ibabalik sa Sixers, considering kung ano ang kanilang nakaraan sa isa't isa.